Hello guys, welcome to Virgo Philippines. This is for Virgos dealing with their twin flame. Yan, twin flame reading tayo ngayon. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa ating channel, pahit na lang ng subscribe button, notification bell. Ma-appreciate ko lahat ng likes, comments, and shares. If you want, pwede kang magpa-personal reading, Jing Tarot Reader. I-search mo na lang siya sa Facebook. Well, siya yung pwede magbigay ng personal reading sa'yo. Okay, so let's start your reading. This is for Virgo dealing with their twin flame. Sorry about my voice. Medyo makati yung lalamunan ko ngayon eh. Para magkakaubo ako. So anyway, hopefully ay maintindihan mo yung reading natin. <clears throat> Isang shuffle na lang. Ayan. Tapos simulan na natin. Sana mag-comment ka naman ha. Kahit po heart-heart lang, malaking bagay yun sa akin. Nagpapakita yun ng malaking suporta eh. Hindi nyo alam kung gaano nyo ako napapasaya, nasusuportahan sa mga comment ninyo. Kahit po heart, heart, heart lang. Masayang masaya na po ako. Start na natin. This is your main energy. And then later on, yung person mo ha. Pero of course, pwede magkapalit-palit ang roles dito. Page of Swords, the Magician, the Sun, wow. And the Seven of Wands. Oh, you do have here the Hermit. Virgo energy. The Eight of Swords is also here at the bottom of the deck. Okay. So, sa nakikita natin dito, I feel like you're happy. Masaya ka ngayon. May mga improvements na ginagawa ka sa sarili mo. With the Seven of Wands and with the Magician. Maybe improvement ang skills. Yung iba pwedeng may mga inaaral. Yung iba pwedeng sa career mo, meron kang mga dinadagdag sa career mo. And I feel like this is what is making you happy ngayon, no? Kasi parang nakikita mo sa sarili mo, ay oo nga, may mga improvements akong ginagawa ngayon. Nagugustuhan mo yung sarili mo ngayon sa mga improvements na nangyayari sa'yo ngayon. With the Eight of Swords, I feel like pagdating sa person na ito, you are disconnecting yourself. Hindi ka masyadong nakikipag-connect, communicate sa kanya. And yan, you are being silent.
sa connection na ito with the Hermit. Okay? Kasi nga, ang focus mo is yung sarili mo, self-improvement mo. Hindi naman yung connection ninyo yung focus mo sa ngayon eh. So, I feel like with the Page of Swords, marami kang gustong marating sa buhay mo and ito yung ginagawa mo ngayon. Yung gawin yung mga dapat mong gawin, necessary things na kailangan mong gawin or tapusin para ma-achieve yung mga pangarap or mga goals na yan sa buhay mo. So, sino ba tong person na nakakonect mo dito? Which is your twin flame. So, sino itong twin flame na ito? Spirit guides, angel guides. Kunin naman natin yung main energy niya. Main energy ng person mo, Virgo. Dealing with your twin flames. Okay. So, pareho kayo ng person mo actually. If you're being disconnected sa kanya or cold, ganyan, ganyan. Yung person mo is the Eight of Swords. So, kanina nga, lumabas na yung Eight of Swords sa'yo sa bottom of the deck. Now, your person is having the same energy. Okay? Hindi rin siya masyadong nakikipag-communicate. I feel like itong person na ito, with the Nine of Wands, the Queen of Swords, yan. Siya, umiiwas siya talaga eh. <clears throat> Ikaw, hindi ko naman nakikitang umiiwas ka. It's just that hindi mo siya priority. Okay? Kung siya ay hindi nakikipag-connect or communicate sa'yo, okay lang. Because you are busy na ine-entertain mo ang sarili mo. No? Na-entertain mo ang sarili mo sa iba't ibang paraan, sa mga bagay na makapagpasaya sa'yo, makakapagpag-grow sa'yo. Actually, ang focus mo talaga is growth. Okay? For now, hindi ko nakikita na naiinip ka sa connection ninyo kasi kung nasaan ka ngayon, you're happy, you're contented. Okay? And then yung person mo naman ito is having a lot of challenges here with the Nine of Wands. You do have here the Ten of Pentacles. Ito yung sa side din ng person mo. So, isa pa ito sa, I feel like nagkakaroon siya ng troubles or problem with money for now. I clarify the Ten of Pentacles. The Ace of Cups. Cancer, Scorpio, Pisces energy. Yeah, I feel like <clears throat> the more na nagiging successful ka, or the more na ang tingin niya sa'yo nagiging successful ka na, the more na umiiwas siya sa'yo. And it is because with the Ace of Cups, nandun yung emotions or pagmamahal sa'yo nitong person na ito. This is a past person, this is a twin flame connection. Ayan nga, no, may ending nga na nangyayari sa inyo nitong person na ito. And the more na nag-grow ka, the more na nadi-differentiate niya or the more na nakikita niya sa sarili niya na teka lang, hindi ako pwedeng lumapit basta-basta na wala akong alas, na wala akong maipakita sa'yo, na ganito lang ako. The energy actually is like, I don't want to offer myself to you na love lang ang kaya kong i-offer. 'Di ba? Parang yung person na ito, gusto niya ring mag-offer ng something sa'yo. Kasi nakikita ka niya as someone or yeah, someone na may malaking offers na kayang maibigay sa kanya. So gusto niyang tapatan yung offer na kaya mong ibigay sa kanya na sa ngayon hindi niya kayang tapatan yon. Okay? Nagkakaroon siya ng mga problema. And <clears throat> alam mo yon, the more na nagiging successful ka, the more na palaki ng palaki yung bakod sa inyong dalawa. Kasi yung person na ito, nakikita niya yung kanyang sarili, yung kanyang sitwasyon. Yan, ano siya, nai-insecure. Nai-insecure siya sa kung ano yung meron siya. Okay? Alamin natin. Ikaw, you are actually happy, surrounded by love and people around you na masaya, nabibigyan mo ng kasayahan din. Let's talk about your thoughts and emotions dito sa person na to. Ano bang emosyon mo? Ano bang nasa isip mo patungkol sa kanya? <coughs> Okay, sorry about that. Sabi ko nga sa inyo, medyo may ubo ako ngayon. That's the Empress, Six of Swords, Four of Pentacles, and you do have here the Judgment. For your person, you do have here the Star, King of Swords, Two of Cups, and Ten of Swords. Three of Pentacles is at the bottom of the deck. Okay, so like what I've told you, ang focus mo ay growth. Actually, yung person mo yun din eh. Gusto nga rin niya ng growth. Kasi nga sabi ko sa'yo, nakikita niya yung difference ninyong dalawa. No, kailangan niya munang pantayan ka, diba? So, kailangan niya mag-grow muna. So, yun yung nasa isip niya. With the Star, pangarap ka nitong taong to, Aquarius energy, pero I feel like pangarap ka niya, kaya gusto niya ng Two of Cups sa'yo eh. Gusto niya ng relationship. Kaya lang with the King of Swords, in denial. No, gusto kita, pangarap ko, gusto ko ng relasyon sa'yo, pero maaaring pagkaharap ka na niya, hindi niya pinapakita or sinasabi yung mga bagay na ito. With the Ten of Swords na ngayon, ang gusto niyang mangyari is i-end kung ano man yung emotions na nararamdaman niya para sa'yo. Oo, mahal ka niya. <clears throat> Oo, pangarap ka niya. Pero Hindi pwede or dapat tapusin ko yung nararamdaman ko, yung imahinasyon kong ganito. Because alam ko na parang hindi kita makukuha. Medyo negative yung person itong energy ng person na ito kasi nararamdaman niya, feeling niya, hindi ka niya makukuha. With the Empress, sa ngayon, this is all about self-love. This is you loving yourself. Moving on with the Six of Swords. So, nakikita natin, minamahal mo sarili mo ngayon, nagmo-move on ka. Yung iba naka-move on na nga eh. And with the Four of Pentacles, ayan na, alam mo yung Four of Pentacles, this is makasariling energy in a way na wala ka nang pakialam sa person mo. Maybe in the past, lagi mo siyang kinoconsider. Okay? Pero ngayon, hindi, sarili mo muna. You do have your the judgment. So, sa ngayon, naliwanagan ka na sa kung ano yung dapat mong gawin or maramdaman sa connection na ito at kung ano ang dapat mong pag-focusan, which is you are focusing more on yourself and yun nga, on your growth. So, yun yung focus mo. Kung may mas mahal ka man ngayon, yun ay ang sarili mo. Okay? So, even though this is a twin flame connection, pero wala yung energy mo dito na maybe in the past, masyado ka naging immature sa connection na ito. But now, nakikita natin yung maturity mo. Okay? So, what will happen in the near future for the both of you? Two of Swords, you do have here the Seven of Swords, the <laughs> Page of Wands. Okay, one more card. This is sa side mo pa lang, ano? Four of Swords. Okay, how about your person? Tell me about your person. Ace of Swords. Okay, you do have here the Hermit. The Hermit. Tell me more for Virgos dealing with their twinflames. Okay. You do have here the Seven of Cups and the Ten of Wands and the Five of Pentacles. Four of Wands is at the bottom of the deck. Okay. Actually, in the future, nakakita tayo dito ng choices. Which is, this is you making choices. And sa nakikita natin dito, yung choice mo or yung decision mo is to walk away, iwan, layuan itong person na ito, hindi makipag-communicate sa kanya with the Page of Wands. And with the Four of Swords, walang gawin. Okay? Actually, mas nakikita natin you are financially stable. In the near future with the Four of Wands, ayan, you will be more focusing sa iyong stability, career, home, at saka sa iyong sarili. Like, paano magiging mas balanse yung sarili mo. So, ito yung focus mo in the future. Pagdating sa person na ito, you're no longer thinking about this person. Hindi, nakikita natin mas mabilis or mas madali ang pag-iwas sa'yo sa pakikipag-communicate kasi parang sanay ka naman na. And then pagdating sa person na ito with the Ace of Swords, ayan, that is your person's thoughts. Kung makikita mo, it's like the sword. Tapos, there's a crown here, which is yung crown, eh, sinusuot sa ulo yan.
Okay? So, pertaining to that, naka-concentrate yan sa head or sa pag-iisip ng person na ito. With the Hermit, Virgo energy, nakikita natin na masyado siya nag-overthink sa'yo. Okay, sa connection na ito. Well, itong person na to, marami siyang obligasyon with the Ten of Wands. Marami siyang responsibilidad with the Ten of Wands. With the Seven of Cups, nandun pa rin yung pagkakagusto niya in the near future sa'yo. Kaya lang with the Five of Pentacles, unang-unang hindi niya masolusyonan ay ang problema niya financially. So, nakakita tayo ng financial problem sa person na ito na ito yung pinaka number one problem sa connection ninyo. Okay, kung bakit hindi siya makipag-communicate, kahit simple communication lang guys, hindi niya magawa. Kasi wala siyang mapapagmalaki eh. Diba? Sabi ko nga sa'yo, gusto ka niyang pantayan. Pero ngayon, sobrang layo mo na sa kanya. Okay, paano ka niya papantayan? Ngayon, pag makikipag-communicate siya sa'yo, syempre, magkakamustahan, diba? So, kung makikipagkamustahan siya, o tapos your turn na mangamusta, oo nga, pag nangamusta siya sa'yo, marami kang masasabing maganda. How about this person? Pag ikaw naman nangamusta sa kanya, anong sasabihin niya? Eto, okay lang. Ganito, ganyan. Walang masyadong magandang balita. So, etong person na ito, hindi ako nakakita ng communication sa kanya kasi wala naman siyang magandang sasabihin sa kanya or wala siyang masasabi at all. Okay? So, ano yung advice doon? Ay, hindi ko siya nakikita as a runner. Actually, this is a twin flame connection. Yung normal, yung may runner and chaser. Pero good thing, hindi ko nakukuha rin ng energy ng chaser sa'yo. Okay, hindi ko nakikita yung chaser sa'yo. Hindi ko rin siya nakikita as a runner. Maybe, for now, naka-pause, in pause ang connection na ito. So, what is the advice for our Virgos dealing with their twinflames? Pasensya ka na masyadong malapit yung camera. Ano kasi, <clears throat> medyo hindi ko pa nasa-set up yung aking stand dito sa aking pinagre-readingan ngayon. Anyway, what is the advice for you? Well, the advice for you is the Six of Pentacles. Ace of Pentacles is here. Five of Cups and the Ace of Swords.
This is weird actually. Hindi ko na-expect na ito yung i-advise. But the advice for you is kung alam mo malungkot yung person mo, kung alam mo yung person mo is namomroblema, maybe you are the one na kailangan makipag-connect or communicate sa kanya. Maybe you need to offer this person help. Kasi this is your twin flame. Alam mo yan sa sarili mo that this is your twin flame. And maybe for now, kailangan ng tulong ni twin flame mo. And you have a lot of things to offer. You have this Six of Pentacles, kakayahan na tumulong sa kanya. Then you have to make this movement para makatulong talaga sa kanya. With the Queen of Pentacles, you are a stable person. If this is your energy, yung iba kung hindi naman ikaw ganon ha, na wala ka namang maitutulong for now. <clears throat> I feel like maybe hindi para sa'yo to, yung advice. Pero kung alam mo to na this is your twin flame, your twin flame needs help, then you need to offer this help, no? Okay lang kahit hindi niya tanggapin, at least nag-offer ka with the Four of Cups. This is you. This is your person na pwedeng medyo mag-alangan siya sa kung ano man yung i-offer mo sa kanya. But with the Ten of Cups, this is your twin flame. Hindi man niya alam, but there's something between the two of you and pwedeng ngayon sobrang kulang niya and pwedeng ikaw yung kailangan kumumpleto sa kanya. So, thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.